Siya ay isang ama, ang ama. At ang isang mabuting ama, isang mabuting ina, mabuting magulang, ay hindi magiging masaya kapag ang kanilang anak ay kulang at may pangangailangan at may sakit. At siya, ang magulang, ay may kakayahan ba upang ayusin ang lahat ng iyon? Dahil ang pananampalataya ay kung paano niya nagagawa ito. Ang pananampalataya ay nagbibigay sa kanya ng daanan.
I've got the victory living inside of me. I got the greater one. I can overcome. This ain't no time to turn back, no place to grow slack. I gotta keep pressing on till every battle is won.
Magandang umaga, mga mag-aral.
Magandang umaga, kapatid na Keith.
Hi, ako si Keith Moore at maligayang pagdating sa Paaralan ng Pananampalataya. Ang Paaralan ng Pananampalataya ang lugar kung saan ang ating espiritu ay lumalakas, ang ating pananampalataya ay lumalakas, at natututuhan natin kung paano maging matagumpay. Ito ang ginawa sa atin ng Diyos upang maging at magkaroon. Hindi tayo nakatadhana para sa trahedya at kabiguan at pagkatalo. Tinatawag tayong higit pa sa mga mananakop. Matagumpay, hallelujah. Palagi siyang nagbibigay sa atin ng tagumpay at nagiging dahilan upang tayo ay magtagumpay. Sa atin na pinipiling magtiwala sa Kanya. Iyon ay ang tagumpay na dumaig sa mundo, maging sa ating pananampalataya. Ngunit kung pipiliin mong huwag maniwala, nililimitahan mo ang aktibidad ng Diyos sa iyong buhay. Hindi lang yun ang iniisip ko. Sinabi ng salmista, gaya ng alam mo, na ang unang henerasyon ng mga Israelita na lumabas sa pagkaalipin sa Ehipto ay hindi nila natamasa ang lupang pangako. At sinabi ng salmista na bumaling sila at nilimitahan ang banal ng Israel. Ginawa nila ito sa pamamagitan ng kanilang patuloy na kawalan ng pananampalataya, kanilang pagdadaing, pagrereklamo sila ay walang utang na loob, sila ay natalo at tumatanggap ng kawalan ng pag-asa. Naging sanhi ito upang gumala sila sa paligid ng isang tuyo, tigang na buhay at lugar sa loob ng 40 taon hanggang sa mamatay sila ng maaga at bata. Hindi iyon ang perpektong kalooban ng Diyos para sa kanila. Ang banal na kasulatan ay nagsabi sa Hebreo na siya ay nag-orden bago sila isinilang, bago pa ang mundo, siya ay nag-orden para sa kanila na makapasok sa lupang pangako. At pinatunayan ng susunod na henerasyon pagkatapos nila na magagawa ito dahil nalampasan nila ang parehong mga higante at mga pader na sinabi ng nakaraang henerasyon na hindi madadaig. Dahil may isang tao na nagsasabi sa iyo na imposible ito ay hindi imposible. <laughs> At dahil hindi nagtagumpay ang ibang tao, hindi ito nangangahulugan na hindi mo ito malalampasan. Huwag hayaang ituro ng kaaway ang isang tao sa iyo para bigyang diin na baka ito ay isang kamag-anak, marahil ito ay isang kaibigan kung saan nangyari ang ilang trahedya o ilang krimen o ilang sakit at susubukan ng kalaban, lalo na kung malapit sa iyo ang isang tao, susubukan niyang ilagay ang takot na mangyari iyon sa iyo sa pamamagitan ng pakikisama. At dalhin ito sa iyo.
At nang hindi namamalayan ay may banayad na pangamba iyon at ayaw mong marinig ang tungkol dito, ayokong makasama ito dahil talagang natatakot ka rito. Talagang kailangan mong alisin ang takot na yon dahil ang prinsipyo ng takot ay ang bagay na kinatatakutan mo ay maaring dumating sa iyo. Ngunit ang pananampalataya, tulad ng alam mo, ay ang tunay na paraan upang tumugon dito. Kahit na matukso kang matakot, kailangan mong magsalita at tumayo sa loob at sabihin, hindi. Hindi. May nagsabi, alam mo, 4 sa 5 minsan sa kanilang buhay ay magkakaroon nito. Oo nga, at 1 sa 5 ang nabubuhay sa buong buhay nila at hindi kailanman nagkaroon nito. May dapat na ganyan, isa. Tama ba yon? Ang isang tao ay dapat na 3 sa 10 o anuman sila. Hindi ka nabubuhay sa pamamagitan ng mga estatistika. Nabubuhay ka sa pananampalataya mo, di ba? At hindi mo alam kung ano ang ginagawa ng ibang tao at hindi ginagawa at ang kanilang mga pagpipilian. May isang buong pulutong na hindi mo alam ang tungkol sa kanilang buhay. Pero alam mo naman ito, kung magtitiwala ka sa Diyos, kaya kanyang ingatan.
Amen.
Nagagawa niyang panatilihin siya na manirahan sa lihim na dako ng kataas-taasan, siya ay mananatili sa ilalim ng lilim ng makapangyarihan sa lahat. At iyon ay isang ligtas, ligtas na lugar. Ligtas na lugar. Hallelujah. Ang ilang bahagi ng awit ay nagsasabi na, alam mo, ang palaso na lumilipad ay hindi makararating sa iyo.
Hallelujah.
Hindi makakarating ang salot sa iyo. Hindi ka maapektuhan nito. Hindi ka maapektuhan yan. Hanggang sa katapusan sabi nito, aking bubusugin siya ng mahabang buhay at ipakikita ko sa kanya ang aking pagliligtas. Anong ibig sabihin yan? Paano ka mabubuhay ng matagal? Hindi ako tinamaan ng palaso. Hindi ako tinamaan ng salot. Sige na, nakikita mo ba yan?
Oo.
Hindi ako tinamaan ng salot. Sabi niya, maaring mamatay ang 1,000 sa tabi mo, 10,000 sa kabila, ngunit hindi ito lalapit sa akin. Wow! Maraming tao ang hindi maglalakas loob na magsalita ng ganon, kaya naman hindi sila pinoprotektahan ng ganon. <laughs> Kaya sige at maging matapang at sabihin ang sinasabi ng Biblia tungkol sa iyo. Sabihin ito ng malakas. Iniingatan niya ako.
Iniingatan niya ako.
Pinoprotektahan niya ako.
Pinoprotektahan niya ako.
Hindi ito lalapit sa akin.
Hindi ito lalapit sa akin.
Sa mahabang buhay.
Sa mahabang buhay.
Masisiyahan siya sa akin.
Masisiyahan siya sa akin.
At ipakita sa akin kung paano siya makakapagligtas.
At ipakita sa akin kung paano siya makakapagligtas.
<laughs> Hallelujah. Paano kanya ililigtas mula sa lahat ng iba pang mga bagay na yon? Nilaanan ka namin ng upuan. Pumunta sa harapan, manalangin at pakawalan ng pananampalataya para sa kung ano ang sasabihin ng Panginoon at pakainin ng ating mga espiritu ngayon. Ama, sa pangalan ni Jesus, sumasang-ayon kaming lahat, lahat ng klase sa buong mundo, humihingi ng pahayag at pagpapahid at biyaya at tulong at mga sagot kung ano ang talagang kailangan natin ngayon. At salamat ng maaga sa pagiging mas malakas sa pagtatapos ng klase kaysa sa ngayon sa pagtingin sa mga bagay sa pamamagitan ng iyong mga mata at lumalakad sa tagumpay. Iyon ay ang nananaig na pananampalataya at nakalulugod sa iyo sa pamamagitan nito sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen.
Tingnan mo ulit sa mga Hebreo sa 10 kabanata. Mga Hebreo, Kabanata 10. At versikulo 38, ngunit ang aking lingkod na matuwid ay mabubuhay sa pananampalataya.
At kung siya ay umurong ay hindi kalulugdan ng aking kaluluwa. Hindi ako matutuwa sa kanya. Ngunit tayo'y hindi doon sa mga nagsisibalik sa kapahamakan, kundi doon sa mga may pananampalataya sa ikaliligtas ng kaluluwa. Ang pagbalik, pag-urong paghiga, pagtigil pagsuko ay nagtatapos sa pagkawasak. At iyon ay hindi nakalulugod sa Diyos. Sinabi ko sa ganung paraan dahil hindi lang ang kawalan ng pananampalataya ay hindi nalulugod sa Diyos. Ang mga iyon. Pero bakit? Bakit hindi nalulugod ang Diyos dahil sa kawalan ng pananampalataya? Sa Lucas 12, sinabi ng Panginoon, "Datapuwat hanapin muna ninyo ang kaniyang kaharian at ang kaniyang katuwiran at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo." Sinabi pa niyang ikalulugod ng iyong ama na ibigay sa iyo ang kaharian. Yung kasiyahan ay isa pang paraan ng pagsasabi na ito ay nakalulugod rin sa kanya. Kaya hindi siya nalulugod kapag wala tayong pananampalataya, dahil hindi niya kayang ibigay sa atin ang lahat na gusto niyang magkaroon tayo. Hindi natin tinatamasa ang mga tagumpay na gusto niyang matamasa natin. Siya ay isang ama. Ang ama, ang pinakadakilang ama. At ang mabuting ama, mabuting ina, mabuting magulang ay hindi magiging masaya kapag ang kanilang anak ay may kulang at may pangangailangan at may sakit. At siya ang magulang, may kakayahan na ayusin ang lahat ng iyon. Di ba? At eto pa, ang bata ay nagdurusa pa rin, kulang pa rin, na hindi nakalulugod sa ama. Bakit hindi siya nalulugod sa kakulangan ng pananampalataya? Dahil ang pananampalataya ay kung paano nagagawa niya ito. Ang pananampalataya ay nagbibigay sa kanya ng daanan. Pansinin natin. Pumunta sa aklat ng taga-Roma. Ang ikalimang kabanata at pansinin ito. Roma Kabanata 5, versikulo 1, sinasabi nito, yaman nga ng mga inaaring ganap sa pananampalataya, ngayon ang inaring ganap ay bilang isang salita ni Haring Santiago. Ginawa lamang, ginawang tama. Hindi tayo nakahanay sa Diyos dahil sa ating pagganap nakahanay. Tayo sa Diyos dahil sa ating pananampalataya. Ang ating pananampalataya ang siyang dahilan kung bakit tayo nakahanay sa Diyos. Palibasay inaring ganap sa pamamagitan ng pananampalataya, meron tayong kapayapaan sa Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo, na sa pamamagitan din niya nagkaroon tayo ng ano? Daanan sa pamamagitan ng pananampalataya sa biyayang ito, kung saan tayo nakatayo at nagalak sa pag-asa sa kaluwalhatian ng Diyos. Alam mo ba, nabasa mo na ba na Ibinigay sa atin ang lahat ng bagay na nauukol sa buhay at kabanalan, na biniyayaan na tayo ng lahat ng espiritual na pagpapala sa mga makalangit na lugar kay Kristo. Ibinigay na sa atin ng Panginoon ang kanyang kapayapaan. Binigyan niya tayo ng kanyang kabutihan. Nakabili na siya at nagbayad para sa pagpapagaling. Kinuha ang ating kahinaan, dinala ang ating mga karamdaman at dinala ang ating mga kapanglawan. Nagawa ba niya ang lahat ng mga bagay na ito? Nang sabihin niya, ito ay tapos na. Walang ibang kailangang bilhin, kailangang bayaran. At nang siya ay bumangon na matagumpay laban sa kamatayan, ang impyerno sa libingan, wala nang ibang kailangang gawin para iligtas tayo, para pagalingin tayo. Ang pagmamakaawa sa Diyos na pagalingin tayo ay isang maling bagay na dapat gawin. Ang pagmamakaawa sa Diyos na tugunan ng ating mga pangangailangan ay isang maling bagay na dapat gawin. Tulad ng alam mo, merong dalawang panalangin hindi masasagot ng Diyos at milyon-milyong mga nagsisimba ang nagdarasal nito. Ang dalawang panalangin na hindi kayang sagutin ng Diyos. Una, hindi maaring gawin ng Diyos ang nagawa na niya. Pinapagawa mo sa Kanya ang nagawa na niya. Hindi niya gagawing muli ang redemption. Di ba? Hindi na kailangang bumalik muli sa krus si Jesus. Bumalik sa paghampas. Sa krus muling paghampas para sa iyo dahil matagal kang maniwala. <laughs> Di ba? At hindi magagawa ng Panginoon ang sinabi niya sa iyo. Kung hinihiling mo sa Kanya na gawin ang isang bagay na sinabi niya sa iyo, hindi niya masasagot ang panalangin iyon. Nabili na niya ito. Nabayaran na niya ito. At ang lahat ng ito ay maaaring ibuod sa dakilang malaking salita na biyaya. Biyaya. Ang salitang biyaya ay nangangahulugang regalo. At lahat ng bagay na ginawa ng Diyos para sa atin ay nasa anyo ng isang regalo. Wala naman kaming kinita dito. Wala kaming merito o karapat-dapat sa alinman dito. Lahat ng ito ay isang libreng regalo. Ligtas ka, sabi sa Efeso, sa pamamagitan ng biyaya, sa pamamagitan ng pananampalataya. Hindi sa pamamagitan ng inyong sarili, ito ay regalo ng Diyos, aleluya. Kaya ginagamit ang salitang biyaya. Ang biyaya ay isang regalo, ngunit hindi iyon ang katapusan. Hindi ka naligtas sa biyaya, paano mo ipinakita ang biyaya ng kaligtasan sa iyong buhay? Nagpakita ba ito sa pamamagitan ng pananampalataya? Sabihin ninyong lahat, sa pamamagitan ng pananampalataya. Hindi lang dahil sa biyaya. Wala nang matatanggap ang pananampalataya kung hindi dahil sa biyaya. Ngunit lahat ng biyayang ibinigay na maaaring matanggap ng pananampalataya ay kailangang tanggapin ng pananampalataya. Tingnan mo ulit ang bersikulo 2. Sa pamamagitan ng kanino meron din tayong ano? Daanan. Daanan sa ano?
Sa biyayang ito. Kapag sinabi mong biyaya, sinabi mo ang isang malaking salita. Lahat. Ano ang biyaya ng Diyos sa atin? Ito ang lahat ng bagay na ibinigay ng Diyos sa atin. Lahat. Ngunit upang ma-access ito ay nangangailangan ng pananampalataya. Dahil lang sa naibigay na ito ay hindi nangangahulugang natanggap na. At ang biyaya ng Diyos ay napakalaki at ang kanyang kabutihan ay napakabuti na maraming tao ang nag-iisip na masyadong maganda para maging totoo. At maraming ang nakadama na dahil sa aking mga pagkakamali, hindi ako karapat-dapat nito. Huwag. <laughs> Huwag mong pansinin yan. <laughs> Kung karapat-dapat ka, hindi ito biyaya. Ako parang hindi sapat ang nagawa ko para maging karapat-dapat nito. Hindi mo pa ginawa at hindi mo gagawin. Hindi ibig sabihin na hindi mo ito matatanggap. Nagdiwang kami, hindi pa masyadong matagal na ang nakalipas nung Pasko at napag-usapan namin ito. At ang mga bata, pinagtawanan kami ng aming mga anak sa mga simbahan at inilalarawan nila ang kwento ng Pasko. Lagi nilang ginagawa ang gayong kamangha-manghang gawain. At napag-usapan kung paanong pagdating ng oras para sa mga bata sa bisperas ng Pasko o umaga ng Pasko, sa tuwing bubuksan nila ang kanilang mga regalo, mga bata ang pinag-uusapan ngayon. Hindi ka makakakita ng bata na nagsasabing, "Nako, hindi ako karapat-dapat sa regalong ito. <laughs> Hindi ko kaya. Hindi, hindi. Ayan, sobra na. Sobrang dami na yan. Hindi. Ang tinutukoy ko ay isang bata. Ikaw, kailangan mong lumaki at matuto ng mga kalokohang bagay para magsalita ng ganyan at mag-isip ng ganito. <laughs> Ito ay isang regalo. Ang regalo sa kalikasan ng salita ay nangangahulugang karapat-dapat. Wala itong kinalaman sa pagiging karapat-dapat mo dito o pagkamit nito. At kaya, ang pananampalataya ay ang tiwala, ang katapangan, buo, ganap na kumbinsido, kasiguruhan. Yung mga bata ay hindi nag-atubili. Sa tagal kong ilarawan ito sa iyo, pinunit na nila ang lahat ng papel. Nakuha nila ito sa kahon at pinaglalaruan ito sa huling 2 minuto, tama ba?
Oo.
Walang pag-aatubili. Bakit ko ba sinasabi sa inyo ang tungkol dito? Dahil sinabi ni Jesus, maliban kung magbabago ka o magbalik loob at maging tulad ng isang maliit na bata, hindi ka papasok at hindi mo tatanggapin ang mga bagay ng kaharian ng Diyos. Kailangan mong maging parang bata na simple. Sabi ng Panginoon, iniligtas kita. Sabi mo, yay! Yay! Punitin ang papel. Tama? Kukunin ko ito. Sabi ng Panginoon, pinagaling kita. Pumunta ka, wow, oh, kunin ito ng buong tapang. Tanggapin mo ito. Tingnan mo, lahat ng iba pang bagay na ito ay relihiyosong basura.
na naimpluwensyahan ng kaaway. Naku, hindi ko kaya. Naku, hindi ako karapat-dapat. Naku, hindi ako nararapat. Naku, hindi ko alam. Hindi, hindi. Hindi nalulugod ang Diyos. Nakikita mo bang ako lang ang nagsasabi niyan? Ano ang inklinasyon nito? Hindi ko kaya. Naku, hindi ako karapat-dapat. Ano ba ginagawa ko? Naintindihan mo ba? Ano ba ginagawa ko? Pag-urong pabalik. Naintindihan mo ba? Pag-urong pabalik? At kapag sinasabi ng mga tao, nako, hindi ko kaya. Ako. Nako, hindi ako. Nako, hindi ko kaya. At sinasabi ng Biblia na tinitingnan ka ng Diyos at nalulugod siya at sinasabing pagpalain ang kanilang puso. Yan ang nagustuhan ko sa kanila. Ang cute naman nila. Hindi relihiyoso din yan. Hindi nalulugod ang Diyos. Hindi siya nalulugod kapag uurong ka, kapag babalik ka, at makipagtalo sa Kanya tungkol sa sinabi niya, tungkol sa iyong kabutihan sa Kanya. Hindi siya nasisiyahan kapag ang ating mga salita ay matapang laban sa Kanya. Sumang-ayon tayo sa Kanya. Sumang-ayon tayo sa Kanya. Sabihin ninyo, sang-ayon ako sa inyo, Panginoon.
Sang-ayon ako sa inyo, Panginoon.
Sumasang-ayon ako sa iyo, Panginoon.
Sumasang-ayon ako sa iyo, Panginoon.
<laughs> Kung sasabihin niya, ikaw ba ay matuwid? Ha? Ako ay matuwid. Kung sinabi niya, ako ay gumaling.
Ako ay gumaling.
Ako ay gumaling. Kung sasabihin niya, pinatawad na ako.
Pinatawad na ako.
Kung sasabihin niya, ako ay malinis.
Ako ay malinis.
Ako ay malinis. Kung sasabihin niya, ang pangalan ko ay nasa aklat ng buhay. Yay! Yay! Tama ba yon? Kung sasabihin niya, ginagawa nila ang mansion ko ngayon. Umalis na siya para ihanda ang lugar para sa akin. Babalik siya para kunin kami. Naku, naniniwala ako. Naniniwala ako dito. Naniniwala ako dito. Inihanda nila ang lugar para sa akin ngayon. Inihanda ang aking lugar. Kapag naniniwala ka sa katotohanan at liwanag, nagbibigay ito sa iyo ng kagalakan. Ito ay nagbibigay sa iyo ng kapayapaan. Inaalis ka nito sa kadilimang yon at sa kamatayang yon at sa pagkatalo na yon. Hallelujah. At nagiging mas masaya kapag naririto. Mas maganda lang pag naririto. Para kanino? Sabi niya, daanan kami. Sabihin ninyo, daanan.
Daanan.
Hindi mo ba gusto ang salitang daanan? Tingnan mo, maraming lugar na hindi mo mapuntahan dahil wala kang daanan. Alam mo sa ilang lugar, halimbawa, tulad ng kapag lumilipad ka sa airport, alam mo naman na may mga espesyal, mga lugar sila na pwedeng magpahinga. Merong mga premier clubs na pwede mong puntahan. Hindi pa ako masyadong nakapunta doon ng maraming beses. Pero alam mo, first class at may upuan, imbes na magtambay lang sa hall kasama ang iba, alam mo. Pero maliban kung may daanan ka, hindi ka makakapasok. May mga espesyal na restaurant sa tuktok na palapag ng mga skyscraper, ngunit hindi ka maaaring umakyat doon kung walang hagdanan. <laughs> Si Jesus ang may daanan sa iyo.
Amen.
Sabihin ninyo, luwalhati sa Diyos. May daanan si Jesus at ibinigay niya ito sa atin.
Luwalhati sa Diyos.
At alam mo ba ang nakasulat sa daanan card?
Pananampalataya. <laughs> Ha? <laughs> Kapag iniskan mo ang card doon para makapasok, ano? Ang nasa card? Pananampalataya. Ang pananampalataya ang nagpapasok sa iyo. Walang paborito ang Diyos. Wala itong kinalaman kung sino ang mga magulang mo noon, kung saan ka ipinanganak, ang iyong edukasyon, kung paano ka lumaki, ang iyong background. Wala itong kinalaman sa alinman sa mga iyon. Ano ang nagbibigay sa iyo ng daanan? Sige na, tulungan mo ako.
Pananampalataya.
Pinag-uusapan pa rin natin ang mga Hebreo 11 dahil sa pananampalataya nakuha ng mga matatanda ang pagsang-ayon ng Diyos. Paano sila nakakuha ng daanan sa mga milagrong nakita nila? Nakita nila na nahati ang pulang dagat, di ba? Nakita nila ang mana na nahulog sa kalangitan. Nakita nila ang mga patay na binuhay. Sinipi ko lang ang ilan sa mga bersikulong ito. Nakakita sila ng mga kamangha-mangha, kamangha-manghang mga bagay. At dapat nating isipin, paano ka makakakuha ng daanan doon? Di ba? Paano ako makakakuha ng daanan sa mga himala at pagpapagaling na tulad nito sa aking buhay? Ito na nga. Ito na nga, nakakuha sila ng daanan sa pamamagitan ng kanilang pananampalataya. Makakakuha tayo ng daanan sa ating pananampalataya. Hindi sa pamamagitan ng pagmamakaawa, hindi sa pamamagitan ng pag-iyak, hindi sa pamamagitan ng pagsira sa sarili o anumang negatibo kung gaano kawalang halaga at wala tayo. Kabaligtaran yan ang dapat mong gawin. Sa pamamagitan ng katapangan at pagtitiwala ng isang ganap na nahihikayat na pagtitiwala sa Diyos.
Oo, Panginoon.
Hallelujah. Magpatuloy ka lang sa paaralan ng pananampalataya hanggang sa mabuo ang iyong espiritu. Huwag kang maniniwala sa anumang kasinungalingan. Walang makapagsasabi sa iyo, hindi mo ito makukuha.
Oo.
<laughs> Walang sino man. Huwag kang maniniwala sa kahit sino. Walang makapagsasabi sa iyo, naku, sobra na. Hindi ka na magkakaroon ng isa sa kanila. Naku, sobrang dami ng pera na yan. Naku, sobrang hirap na. Masyadong imposible ang pagpapagaling sa iyong katawan. Kailangan ng milagro. Napakalaking pagkakataon na may kilala tayong dalubhasa sa mga himala. Di ba? Ngunit ang mahalagang bahagi ay ang pananampalataya na iyon na nagbibigay sa iyo ng daanan sa kayamanan.
Oo.
Ang daanan sa kabuuan ng pagtubos kay Kristo. Daanan, sabihin ninyo daanan.
Daanan.
Ang daanan ay nangangahulugang maaari kang makapasok dito. Maaari mong makuha ito. Maaari mong maranasan ang daan sa pagiging puspos ng banal na Espiritu. Ang daan sa paggamit ng autoridad sa pangalan ni Jesus. Ang daan sa pagpapagaling sa iyong katawan. Ang daan sa pagbayad ng lahat ng iyong mga bayarin at pagbayad ng lahat ng utang, pagkaroon ng pinakamahusay na hugis. Daanan.
Daanan.
Gusto naming malaman kung paano ka makakapasok dyan. Paano ka makakapasok dyan? Sinasabi namin sa iyo, sinabi sa amin ng Panginoon noon pa man, paano nakapasok si Moses sa kanyang pinasok?
Paano nakapasok si Abraham dito? Kumusta naman sina Isaac at Jacob? Paano nagawa ni Joseph? Paano nagawa ni Elias? Kumusta naman siya? Bawat isa sa kanila sa Hebreo 11. Ang bersikulo ay nagsisimula sa pamamagitan ng pananampalataya ni Noah, sa pamamagitan ng pananampalataya ni Abraham, sa pamamagitan ng pananampalataya, sa pamamagitan ng pananampalataya, sa pamamagitan ng pananampalataya. At sa buhay ko ito ay mangyayari sa pamamagitan ng pananampalataya, Keith. Sa pamamagitan ng pananampalataya, Keith. May mga bungkos na sila sa pamamagitan ng pananampalataya, si Keith ay gumaling. Sa pananampalataya, si Keith ay nagkaroon ng ministry outreach. Sa pamamagitan ng pananampalataya, si Keith ay nakakita ng mga himala, nagkaroon ng tagumpay pagkatapos ng tagumpay. At kung anuman ang pangalan mo, Bob, Susie, Johnny, Maria, kailangang isulat ang sarili mong bersikulo ngayon sa paaralan ng pananampalataya. Ginagawa natin yan. Takdang aralin mo. Takdang aralin mo. Binasa namin hanggang sa saan ba yon? Bersikulo, Kabanata 11. Ano ba ang huling bersikulo? Talata 40 o parang ganon?
Oo.
Kailangan nating isulat ang bersikulo 41. Tama ba ako?
Tama yan.
Talata 41 sa pamamagitan ng pananampalataya, Keith. Talata 42 sa pamamagitan ng pananampalataya. Bigyan mo ako ng pangalan, bigyan mo ako ng pangalan. Huh?
Joel.
Sa pananampalataya ni Joel, sa pananampalataya ni Susie. May hinahanap ako. Sinusulat mo ba ang iyong bersikulo? Tumitingin ako. Tumitingin ako sa pananampalataya ni Mildred.
Purihin ang Diyos.
Odessa. Sa pamamagitan ng pananampalataya. Sa pananampalataya ano? Sa pamamagitan ng pananampalataya nakuha mo ang iyong himala.
Oo.
Sa pananampalataya nakuha mo ang iyong sagot. Sa pananampalataya ay nakakuha ka ng daanan sa kung ano ang pinapangarap ng mga tao tungkol sa kung ano ang inaasahan ng mga tao.
Oo.
Ang tinatawag ng mga lalaki na imposible. Kasi nabasa mo na ba ang Kabanata 11? Mayroon bang sunod-sunod na bagay na sasabihin ng mga tao na imposible, na hindi maaring mangyari at nangyari? Nakakuha sila ng daanan sa pamamagitan ng kanilang pananampalataya. Ang babaeng may isyu ng dugo, nakakuha siya ng daanan sa ulo ng simbahan. Nadaanan niya ang pagpapahid na dumiretso sa kanya palabas. Nadaanan niya ang buhay na walang sakit.
Oo.
Pero ano ang nagbigay sa kanya ng daan?
Ang pananampalataya.
Makakapasok ako doon. Kita mo, may card ako. Ano ito? Nakuha ko na ang PANANAMPALATAYA. Makakapasok ako gamit ito sa pamamagitan ng pananampalataya. Sabihin ninyo, sa pananampalataya, sa pamamagitan ng pananampalataya, sa pamamagitan ng pananampalataya.
Sa pamamagitan ng pananampalataya.
Hayaan mong basahin ko ang ilan sa mga ito sa iyo sa Bagong Tipan. Sinabi ng Biblia na sinabi na namin, sa pamamagitan ng biyaya ay naliligtas ka sa pananampalataya. Ganyan ang simula.
Mga Gawa Kabanata 26, versikulo 18. Huwag bumaling sa mga ito, ngunit sinasabi nito na nakukuha natin ang kapatawaran ng kasalanan at mana para sa kanila na pinabanal sa pamamagitan ng pananampalataya. Ganyan kami nakapasok sa lahat ng mga mana. Sinabi ng Biblia sa Galatia Kabanata 3, versikulo 14, tinatanggap natin ang pangako ng Espiritu sa pamamagitan ng pananampalataya. Matagal mo nang gustong mapuspos ng Espiritu? Ganito mo ito makukuha. Ganito mo natatanggap ang kanyang kabuuan, sabi sa Hebreo Kabanata 6, versikulo 12, sa pamamagitan ng pananampalataya at ng pagtitiis ay nagsisipagmana ng mga pangako. Kabilang iyan sa lahat ng pangako ng Diyos sa atin. Makakakuha ka ng daanan sa katuparan ng lahat ng mga ito sa iyong buhay. Sa ikalawang taga-Korinto, Kabanata 1, versikulo 24, sabi sa pananampalataya, tumayo ka. Tiyak na mas mabuti yan kaysa mahulog, di ba? Sabihin ninyo sa pananampalataya, tumayo ako.
Sa pamamagitan ng pananampalataya, Tumayo ako.
Sinabi ng Biblia sa mga taga-Efeso, Kabanata 3, versikulo 17, na si Kristo ay manahan sa inyong mga puso sa pamamagitan ng pananampalataya. Si Kristo ba ay nananahan sa iyong puso? Paano siya makakapasok ron? <laughs> Paano mo makukuha ang ganong uri ng relasyon at paano kanya na-access? Ang sabi ng Biblia sa unang Pedro, Kabanata 5, talata 5, na sa kapangyarihan ng Diyos ay iniingatan sa pamamagitan ng pananampalataya. Paano ako magkakaroon ng daan sa pagiging ligtas sa buong buhay ko hanggang sa mapatakbo ko ang aking buong karera at matapos ang aking kurso at umalis na may tuwa? Sa pamamagitan ng pananampalataya. Sa pamamagitan ng pananampalataya. Natapos na naman ang oras natin. Sabihin mo ulit, nabubuhay ako sa pananampalataya. Lumalakad ako sa pananampalataya. Daig ko ang mundo sa pamamagitan ng pananampalataya. Malakas ang pananampalataya natin.
Malakas ang pananampalataya natin.
Pagbibigay ng kaluwalhatian sa Diyos.
Pagbibigay ng kaluwalhatian sa Diyos.
Purihin ang Diyos. Hanggang sa susunod, gawin mo na lang yan at aakyat tayo sa mas mataas na lugar. Magkikita ulit tayo sa lalong madaling panahon. Mga kaibigan, natutuwa akong makasama kayong muli ngayong linggong ito sa paaralan ng pananampalataya. Marami kaming mensahe at klase bago ang linggong ito. Hayaan mo akong hikayatin kang mag-online at samantalahin ang mga iyon at humabol sa amin. At nais kong pasalamatan ang aming mga kasosyo, mga matagal at mga bagong kasosyo sa pagbibigay ng donasyon sa ministeryong ito at pagpapagana ng broadcast na ito. Gusto kong basahin ang isang bersikulo sa iyo. Sa Hebreo Kabanata 6, talata 10, sapagkat ang Diyos ay hindi liko upang limutin ang inyong gawa at ang pag-ibig na inyong ipinakita sa kaniyang pangalan, sa inyong paglilingkod sa mga banal at hanggang ngayon nagsisipaglingkod kayo. Kami ay nakakakuha lamang ng tuloy-tuloy na daloy ng magagandang patotoo mula sa paaralan ng pananampalataya at ang iyong pera at ang iyong mga panalangin at ang iyong pananampalataya ay ginagawa itong posible. Hindi ito malilimutan ng Panginoon. At kung gusto mong maging partner, may impormasyon sa iyong screen. Maaari kang makisali din at makatulong na ipadala ang magandang salita na ito sa mga tao sa buong mundo. Mahal ka namin. Magkikita tayong muli sa paaralan ng pananampalataya. Lumakad tayo sa pananampalataya at nalulugod ang Diyos dito.
I've got the victory Living inside of
Salamat sa pagsali sa paaralan ng pananampalataya. Ang klase ay tapos na para sa araw na ito, ngunit maaari mong panoorin ito at iba pang mga yugto ng paaralan ng pananampalataya ng libre sa faithschool.org. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming website o tumawag sa amin sa +1 941 702 7390.
Got the victory living inside of me. Got the great.